Yung pardon, yung executive clemency, okay lang naman daw kay Bato de la Rosa. Mukhang naghugas kamay siya dito sa interview na ito kasi hindi naman daw drug-related yung kaso niya. Sa isang kontrata daw ata, kung ano man, i-check natin yan. Pero, oh, talaga ba? Sabi kasi ng mga netizen, "Oh, pa-cute ka na naman, nagmamalinis ka na naman." Sabi nga niya, sabi natin si Bato, na kuno ay siya yung nag-attempt na i-clear yung pangalan ni Jed Mabilog, ni Mayor Jed, sa listahan ng mga sangkot sa droga. Siya daw yung nag-attempt na tumulong, pero ayaw daw ni Jed Mabilog nung mga panahon na yon. <laughs> Ang galing daw magdrama na si Bato de la Rosa. Stand on your ground. Hindi niyo na po mabibilog daw si Mayor Jed Mabilog. Dahil sa puntong ito, sa tingin ko ay hinding-hindi na siya magtitiwala sa inyo. Yan po ang sinabi ng netizen. Malaki kahit papano ang boto ng Iloilo. At alam natin kung gaano kamahal ng mga taga-Iloilo etong si former mayor na si Jed Mabilog. Yan. Halatang halata po kayo, Mr. Bato de la Rosa. Sa puntong ito, naghugas kamay kayo, nakikita na ng mga kababayan natin na desperado na kayo sa mga galawan niyo. Ano po ba talaga ang ground niyo? Kaya nga sinasabi ng isang netizen, stand on your own or on your ground. You should stand kung ano yung totoong ground nyo. Ito yung mga taong walang prinsipyo sa buhay. Makikisakay hanggat kaya para sa kanilang pansariling interest. Pero eto, nagsalita na po ang mga taga Iloilo at napakaganda ng sinabi ng isang ito. Nakita kasi na kompetensya ng Davao kuno ang Iloilo. Yung kiniklaim ng Davao, safest city, progressive, maayos na lugar, cleanest city, outstanding city. Yan po lahat ay kabaliktaran. Dahil ang totoo na ganyan ay ang Iloilo City. I would say of all the cities and town that we visited, Iloilo is the most outstanding in cleanliness, infrastructure, and people are very welcoming. Welcoming. The only black eyes that they had is the flyover project of Dummy Mayor of Digong noong umalis na nga si Jed Mabilog. When Mabilog left the country, almost a billion peso pa etong project na ito, hindi pa nagagamit, bumagsak na, it caused a lot of traffic, ginawang baka yung project. But still, Iloilo is the most beautiful city. Compared daw sa mga city in the south, napakalayo daw ng Iloilo. Hindi pa man tayo nakakarating dyan. Pero meron tayong mga kaibigan na magpapatunay na ang Iloilo ay isa sa pinakamatiwasay, pinakamaayos, one of the most outstanding cities in the country. Yan ata ay bunga rin ng inggit na itong si Digong, bukod nga sa idea na syempre Liberal Party etong si Jed Mabilog at laging butata or butata si Digong dyan sa Iloilo nung panahon ng eleksyon nang siya ay naging presidente. Yun na nga eh, nanalo ka na, Mr. Duterte, pero gusto mo pang balikan yung mga tao na hindi sumang-ayon sa'yo nung election. Pero nanalo ka na rin. Yan yung sinasabi na greed talaga, no? Greedy talaga. Ayaw talaga ng mga balakid sa kanilang mga plano. Kaya yan ang ginawa nila sa mga taong tinuturing nilang kaaway. Ayaw ng balakid dahil ayaw ng challenge. Gusto nila yung madalian na pamumuno. Pamumuno lang. At walang kukontra nga sa kanila. Style po ng mga Duterte. Style na itong mga taga Davao. Pero yung style na yan, sa tingin ko hindi na uobra ngayong mga panahong ito. Good luck.